ah, Runway Fitness Gym dito po sa Kamuning, Quezon City. Umagang kay ganda, Coach.
Ay, morning po.
Good morning. Ayan. O, kamusta naman?
Morning.
Ito ginagawa natin ngayon. Anong tawag natin dito? Tayo ay nagsistretching.
Yes, ma'am.
Oo, so naghahanda na tayo para sa ating uh, ituturo sa kanila na exercises. At kasama rin natin ang ilang mga coaches dito, si Coach Moore at ganoon din si Coach Sarah. Ayan. So simulan natin. Ano yung uh, isang exercise na pwede natin gawin sa ating uh, bahay para sa mga misis habang kunyari eh, may nakasalang, nagluluto o nasa naglalaba o ayan.
Ah,
Anong pwedeng gawin?
ito po yung sample. Ah. Kailangan nyo lang ng upuan, kahit anong klase pong upuan.
Eto, una, upuan ang kailangan. Tapos po,
Ang tawag po dyan ay seated dips. Sige ma'am, pakita nyo po.
mm-mm.
Ang angle po niya, yung tamang angle po niya is forty-five degrees and then go.
Mm-mm.
Sige po, pakita nyo po yung galaw.
Bababa.
Yan, yan.
Mga ilan yan gagawin araw-araw?
Mga ten counts lang po.
Pag nagsisimula pa lang mag-exercise, ten counts.
ten counts. Opo.
So, yan.
ten counts lang po dapat.
Tapos pag tagal-tagal, pwede nang gawin twenty.
Pwede kayo mag-increase, opo.
Oo, depende na sa uh, kung, pa, kung kaya ni mami.
fifteen to twenty. Sa kaya nyo po, opo.
Oo. Okay, next, ang susunod nating exercise.
Yan. Yan. Gamit lang po ng bottled water. Yan. Tawag po dyan, bicep curl.
Oo.
Yan.
Ayan.
Yan. Good. Sige po, tuloy nyo lang.
So, ito pwedeng uh, gawin habang nakasalang ang mga puting damit sa washing machine.
Opo, habang, yes, habang hinihintay nyo yung ano, matapos yung ikot ng washing nyo.
Habang naghihintay, mga one to ten lang. Tapos, oo, maganda na ang uh, braso ni Missy.
Kaya po.
Susunod naman, Coach.
Ito po, body weight training lang po.
Oo. Ayan, ano po ito?
Yan. Body weight training for lower back and hamstring.
Okay. So ito, paalala lang natin sa mga misis, kailangan medyo ingat-ingat dahil uh, kailangan alalay lang ng konti sa ating likuran.
Ingat lang po sa... Opo, opo.
Okay. So ang susunod naman ay ito namang,
Ito po si ma'am. Squat, body weight squat.
oo. Okay. So ito dapat nakasandal.
Yan, naka, nakasandal sa wall.
Ah, okay.
Lalo na sa may mga edad na po.
Tapos, oh, para mo nang sinabing may edad ako, ah.
Para safe.
Ikaw, ah.
<laughs> Joke lang po yun.
Joke lang. O, tapos, bababa lang. Mga ilan?
Opo.
ten lang din.
ten counts lang po muna.
Magsisimula.
For beginners lang.
Okay. At ang, okay.
Yan, para safe.
Ang susunod naman, ano tawag dito?
Ang next naman po natin, um, yung material po natin, pwede pong panungkit.
Oo, ng sampayan.
Okay, opo.
<laughs>
Tapos, straw lang po, tapos mineral.
Meron talaga ng uh, mineral wa- bottled water.
Yan. Yan, yan po. Ang wino-workout naman po niyan, ito.
Ah, so parang inaakyat baba lang niya.
Yes po.
Okay, ginaganon-ganon.
Opo, hindi natin kailangan bumili ng equipment.
Oo, oo. Kasi yung mga baby fats namin dito, talagang bumabalik yan eh.
May pang ano Opo, yan.
Pagdating ng pagtagal-tagal ng panahon.
Opo, opo.
Bakit ba bumabalik yung mga baby fats na yan? Sunod naman, itong ginagawa ni Mami dito. Ano naman ang tawag dito, Coach?
Ang tawag po dyan is side bend. Para po mag-firm yan yung bewang nyo.
Side bend. Okay.
Para gusto nyo pong lumiit ang bewang nyo. Ayan po.
Mm-hmm.
Ang gamit lang po ng ano, mineral water.
one to ten lang din po ang bilang.
Yes. Opo, opo.
Oo. Okay, tapos ang susunod naman ay, eto naman, kung merong ganitong parang uh, lamesa sa bahay.
Yan. Yes po.
Okay, ang gagawin, ah, aakyat baba lang.
Sige po. Opo, yan.
At may dala ring uh, bottled water bilang parang weights.
Yan, magandang workout po yan para sa lower.
Sa lower, lower body.
Lower body po. Like sa legs.
Okay, ang last ay itong kay Mami naman.
Ayun.
Ayan.
one to ten lang din lahat ng uh, bilang nito, Coach Bong, ha?
Opo, ayan. Opo, opo.
Para hindi masyadong mabigla ang katawan ng ating mga mommies. O, ayan. O, mga amiga, wala nang dahilan para hindi kayo mag-exercise sa loob ng bahay.
Ayan, ma.
Madali lang, simple, hindi na kayo gagastos. Kayang-kaya nyo pa. At magbababo na tayo sa mga baby fats natin at huwag na masyadong mag-only rice. O, yan muna ang ating uh, exercise ngayong umagang ito.
Yes.
At balik muna sa inyo dyan sa studio. Salamat, Coach Bong.